Yung napundar natin during Japan Days. Tara! For today's video ay papunta tayo ngayon sa may cemetery. Charot! Sa may lote. I-visit nga natin. Kasama ko si Kuya Ane. Dito yung daanan guys. Sa cemetery. Pero hindi naman siya nakakatakot. Parang gabi lang siya talaga nakakatakot. Dito ako noon nakabili ng lupa. Way back nung nasa Japan pa ako, yun yung hinuhulugan ko. So tingnan nyo yung daanan namin. Ganyan lang siya. Ah, hindi naman siya nakakatakot. Pwede-pwede nga lang din siyang i-bike. Actually, siya, sobrang lapit lang siya. Paligid niya is ganyan. Mga three hundred meters away dito sa cemetery lang naman. Actually, marami na din talagang ano dun, nakapagpatayo. Tapos, ayun oh. Anong tawag doon? Dito kami nung nagpunta nung sa may pantheon ng lolo namin. Daan lang yan. And then, yan, yung daanan. Tapos yan. Oh. Tingnan nyo guys, ito na yung daanan namin. Tapos ayun, may mga ano na, may mga buildings na rin. Diba, ganda no? Tapos yan, yung paligid. Ayun, yung sementeryo. Yung likod. Guys, ito kami. Ayan, oh. Kung marunong lang talaga akong mag, mag-drive ng motor, siguro madalas i-visit ko. Look, oh. Medyo makulimlim ngayon kaya hindi masyadong maganda yung view. Pero dito, medyo rough road na siya. Pero yan na yung magiging kapitbahay ko. Ayan na siya guys. Tapos dito, may mga bahay-bahay na rin, tingnan nyo. Yan na yung magiging kapitbahay ko. Tapos, dito kami. Dito guys, papasok. Yes. Ayun, may kapitbahay na. Dito, dito, kuya, ipasok mo na dito. Kapitbahay ko. Tapos dito naman sa akin. Diyan lang, diyan mismo diyan. So yun, naglakad na ako. I-visit lang namin, tapos konting linis lang siguro. And then later on, baka magpapaposte na rin ako. Ganon. Tingnan nyo. From there, tapos yan na yung may nagpapatayo ng kapitbahay. Yung may mga poste-poste yan, yan sa auntie ko naman yan. Tapos yan yung kapitbahay ko.
Ayan, tingnan nyo naman yung paligid guys, diba? Sobrang dami na rin talagang nakapagpatayo dito. Ayan. Tayong napundar natin during Japan Days. Sinulugan ko lang to guys, one hundred square meters. Ano, payables in two years, pero tinapos ko lang siya ng one year, mahigit. O diba, ito na yung investment ko. Well, hindi ko pa naman siya mapapatuyuan, pero at least may investment, passive investment, diba? Kasi tumataas yung value ng lupa. Tara. Medyo basa-basa. <laughs> Hindi lang medyo basa-basa, basa talaga. O, tama na muna, kuya. Pwede mo siyang i-zoom-zoom. Ayan, hinahanap ko ngayon yung mohon. Pwede mo siyang i-zoom. Hinahanap ko ngayon yung mohon at lilinisin natin. Tapos yan lang yung daan, no? Super love it, diba? Yan, konting linis. <laughs> Tsaka natin bakuran later. Yan, hinahanap pa rin namin yung muhon. Hindi mahanap. That's Kuya Allen. Body body. Oh, magpatayo ka dito, Kuya, ah. <laughs> Saan, Kuya? Ayan, ano yung muhon. Ay, nahanap din. Nahanap ni Kuya. So, ayan guys, nilagyan ko na rin ng another bato. Para sa susunod, madali na lang hanapin. Wag lang sanang ilipat. Ano ba? twenty-two, twenty-three, four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, three, thirty-four, five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight. Allen, gawa mo dyan. Pagod ka na. <laughs>
Sinusubukan pa rin nga namin hanapin yung isang muhon, kaso hindi talaga namin mahanap. Maybe papasukat na lang namin sa kapatid ko.
Ito yung puro mulatan nga.
Di bale, nahanap naman na namin yung isa pang muhon.
Oh, tabas.
Nakakatuwa, no? Alam nyo ba ang katas to ng pagpupuyat ko nun sa Japan? Kung nakasubaybay na nga kayo mula sa Japan journey ko, alam nyo nagwo-work din kami sa loob ng bahay. Yun naman yung tinatawag naming work after work. Part na yun ng overtime namin. Doon ko kinukuha yung monthly payment ko para dito. Grabe, naghigpit talaga ako nun ng budget ko. Maliban kasi dito, nagpapatayo pa nga ako nun ng bahay namin. At may insurance din akong binabayaran monthly. Wala talaga sa plano nun na bibili nga ako ng lupa. Yun nga lang, may nakita ako online. Mabuti na lang at yung auntie kong ahente ng lupa ang kausap ko. At panatag akong hindi ako maluloko. Alam nyo bang isang buwan bago ako nakapag-down nun? Dahil wala akong available na pera nun. Sabi ko sa sarili ko, kung para sa akin, ay para sa akin talaga to. The following month, nagkaroon ako ng pera at yun yung ginamit kong pang down. Dun ko talaga nasabi na para sa akin talaga yung lupa na to. Wala pa ako nun dito sa Pilipinas, kahit yung nanay ko at auntie ko yung umasikaso. Alam nyo ba, nung nakuha ko to ay nakatayo pa yung mga palay. Ito kasi yung lupa na tinatawag na pre-selling. O diba, para sa akin talaga to. August twenty nineteen, nung nag-start akong maghulog dito. November naman, nung unang visit ko nung nagbakasyon na ako dito sa Pilipinas. So ayan yung kwento ng hulugang lupa na to. Wala sa plano, pero nakamit ko. Kahit marami akong bayarin nun, hindi talaga ako nagdalawang isip na bilhin to. Sabi ko, gagalingan ko na lang sa trabaho at sa pag-iipon at sa pagtitipid na rin. Alam nyo bang nasasabihan talaga ako nun na kuripot kasi talagang umiwas ako nun sa gala at yung pagkain sa labas. Pero para sa akin nun, okay lang nasabihan ako ng ganun. In the first place, may goal kasi ako sa buhay at hindi ko kailangan makipagsabayan sa mga kasama ko. Nag-aalat nga lang ako ng isang lapad para sa monthly allowance ko. At alam nyo kung magkano yun sa peso? four thousand two hundred pesos or four thousand five hundred pesos per month lang. Baka iniisip nyo, saan naman yun aabot? Paano ko naman yun pinagkakasya? Ito yung sikreto ko nun dun. Nagbabike ako ng almost one hour balikan para bumili naman ng bigas dun sa sentro. Kasi dun ako nakakabili ng bigas na ten kilos na super mura. Tapos sa stock ko naman ng chicken meat at saka pork meat. During lunch break ko, tumatakbo naman ako sa slaughterhouse pag lunch break namin. Once a month ko nga yun ginagawa. Kahit malamig pa yan o mainit, talagang binabike ko at dun na ako sa bahay kumakain. Pero alam nyo, yung meat ko dun, yun ay yung retaso lang galing dun sa katayan. Retaso ng pork and chicken meat. Pero yung tipong maayos-ayos pa naman, yun naman ay yung binabudget ko for a month. Pang adobo, afritada, pang prito at mga pangsahog. Sa gulay ko naman ay halos hindi ako bumibili ng hindi sale. Doon kasi ako nakakatipid at napagkakasya ko ngayong allowance ko. Mahilig nga din ako nun bumili ng kape dun sa vending machine. A part of cost cutting, bumibili na lang ako ng isang box at dun na lang ako sa pantry namin nagkakape. Bumibili na lang ako ng disposable cups naman.
Sa mga damit ko naman, lalo't minsan may mga party ng company, hindi ako bumibili ng brand new. Suki kaya ako ng recycle store sa Japan. Magaganda din kasi yung mga damit na nabibili doon. And every month na sahod, nagtatabi din ako paunti-unti sa savings can ko. Akala ko noon hindi ko kaya, pero kaya pala basta gustuhin natin. Anyway, kung napapansin nyo, nag-insert na rin ako ng ibang videos ko during my Japan days. Kung gusto ko nga nun magkaroon ng self-reward, dito ako sa Family Mart nagpupunta para bumili ng makain. At isa nga to sa paborito ko, yung melon pan. Ganyan nga lang kababaw nun, yung self-reward ko. Basta nakafocus lang kasi ako sa future goal ko nun. Hanggang sa finally, nakauwi na nga ng Pilipinas. Hindi na rin kasi na-approve yung visa namin nun. Mabuti na lang talaga at inuna ko ang investment. Kaya't pag uwi ko, hindi rin naman ako nganga. Kaya't ang masasabi ko lang sa mga O F W, lalo ng mga kagaya kong co-trainee sa Japan, unahin ang investment at ipon. Pero of course, minsan kailangan mo din ng self-reward. Kwentuhan na lang tayo sa susunod ulit ha, at masyado nang mahaba to. At sana nakapulot kayo ng konting lesson at inspiration sa aking kwento. Kwentuhan ulit tayo sa susunod.